Hello, mga ka-Inday Rossa, magandang hapon po sa inyong lahat. Mga kainday, dito tayo ngayon sa bukid para magbilad ng palay. Panahon na ng tag-ani, mga kainday, kaya marami na namang palay ang mga tao dito ngayon sa Zambales. Isa na nga dyan, mga kainday, ang aking mga tiyuhin. Tumulong tayo, mga kainday, ng libre. Baka naman mabigyan tayo na 1 kilong bigas, mga kainday. O ayan, mga kainday, oh, ang dami nilang palay. Hindi na sila magugutom to, mga kainday, na mga ilang buwan. Kaya ang dami nilang palay, mga kainday, oh. Ang sarap sa pakiramdam na hindi tayo magugutom at maraming stock sa ating bahay. Alam nyo ba, mga kainday, napakamahal na po ng bigas dito sa Zambales. Halos kalahating timbang ay nagkakahalaga na po ng 1,500 pesos. Kaya swerte tayo, mga kainday, kung meron tayong naitanim para may aanihin din tayo. O di ba, mga kainday, walang gutom po. At swerte din, mga kainday, ang aking tiyuhin ngayon. Medyo sinwerte po siya, mga kainday, sa kanyang harvest ngayon dahil naka 95 sacks po siya, mga kainday. Kaya sobrang thank you po siya na nakaabot po siya ng 95 sack. Ang sabi nga ng tiyuhin ko, mga kainday, mga ilang buwan din nila itong gawing konsumo. Kaya sobrang thankful po siya na umabot po ng ganong karami ang kanyang harvest itong taon na to. Lalo ngayon, mga kainday, na hindi pa makapagtanim ang aking uncle itong sunod na mga buwan dahil wala na pong ulan, mga kainday. Wala po kasing irigasyon dito sa amin, mga kainday. Umaasa lang po sa patak ng ulan. Kaya itong sunod na buwan, hindi na po sila pwedeng magtanim. Ang makakapagtanim man sila, mga kainday, ay yung mais na naman po. Ganito po ang buhay dito sa Zambales, mga kainday.